Okay mga boss, may pakita ko sa inyong puzzle. Ito ay dama. Dalawang dama. Ito din dalawang piyon sa pula. Para intra ang itim sa anong paraan mga boss. Pakita ko sa inyo kung paano hindi makaintra ang itim. Sa anong paraan mga boss. Ang larong dama mga boss, walang kaibigan-kaibigan kapag nandyan na sa pustahan. Pero sa inuman, kaibigan tayo mga boss. Yan ang ating tandaan. Bawal kaibiganin ang mga damador para umangat tayo sa larong dama. Sige mga boss, ipakita ko sa inyo ang tira. Paano hindi makaintra ang itim. Ganito lang mga boss, oh. Ipakain mo dito. Ito ang pula. Doon siya tatakbo para makadama. Ito ang itim dito para makadama. Doon para makadama. Pero tira sa pula mga boss. Pakita ko sa inyo kung paano hindi makaintra. Sa anong paraan? Ito lang mga boss, oh. Pakain mo lang. Kain ang itim. Katapos ipakain mo lang dito. Pagkain. Pagkain mga boss. Dito ka lang tatakbo. Ang pula. Hindi makatira. Hindi makatira ang itim. Ito lang talaga ang tira niya. Okay. Tira sa pula. Dito lang ang kimob, oh. Hindi makatira ang itim dahil pabalikin. Oh. Dito na lang. Hindi na makadama, di ba? Kaya ang tira ng itim dito lang. Di ba? Ganyan lang ang tira sa itim, mga boss.